Tara, kain na tayo mga kabibilat. Ito na yung paksiw. Tapos, ito yung sinigang. Mas gusto ko yung sinigang kasi parang um, sinisipon kasi ko, kaya pero yung sinigang ko kakaiba kasi meron siyang uh, kalabasa. Ayan. Kaysa masayang yung kalabasa ko, kainin na natin. Tikman natin. First time ko magsinigang na kalabasa yung nilagay. Tapos ito. Mahilig ako sa sili-sili. Kaya talaga nagsisili ako. Uh, lahat ng mga, halos siguro mga Bicolano, Bicolana, uh, ano sila sa sili. Kaon kita, mga Bicolano, Bicolana. Marhay na aldaw, kaninyo ngamin. Mm. Harap. Harap din pala. Akala ko hindi siya ma, ano. Mm, sarap din. Pag pala wala kang gulay-gulay sa rep, di mo palang, pwede mo palang ilagay kahit ano. Kung ano yung makita mo doon. Hindi naman siya magrereklamo. Ayan, masarap naman siya. First time kong maglagay ng kalabasa sa ano, sa sinigang. Kaso lang, ang aking kanin ay fried rice kasi ganun ako, kahit may sinaing ka dyan, unahin ko muna yung uh, sinangag. Ito po yung kanin namin kagabi na hindi naubos. Nilagay ko sa rep para kinabukasan ma, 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 magagawa pa natin ng paraan. Matagal ang buhay ng sinaing sa amin kasi naglalagay nga ako ng suka. Kaya sa hindi nakakaalam, yun yung tip ko. Lagyan nyo lang ng suka pag isasaing nyo na. Na yung cup ng, di ba, tatanggalan nyo ng takip yung ano, yung suka. Doon nyo rin, doon nyo rin i-measure yung suka na ilalagay nyo.
Promise, wala siyang lasa. Wala siyang amoy. Wala lang. Parang wala lang. Tapos, ang tagal pang mapanis. Hindi talaga siya napapanis kahit maghapon pa yan. Kasi kami dito sa bahay, pag nagsaing ng umaga hanggang gabi na yung magkulang man yan, saing uli. Pero karaniwan sa amin, hanggang gabi kasi iilan lang kami dito, tatatlo. Hmm. Wala kasi sila strawberry, nasa kanila, nasa biyanan. Kaya kami-kami lang dito nila Tana, Alex, saka yung mami ni Kim, ay yung mami ni Tana. Tatatlo lang kami dito kumakain. Kaya ako mas gusto ko yung um, control na yung saing para hindi siya masyadong, bawal din kasi sa akin yung mga fried rice na yan, yung mamamantika. Pero ako nalagyan ko siya konting-konti lang talaga, yung patak lang. Para lang mag maluto yung bawang sa fried rice. Yun. Hindi siya gas, ganong kadami kasi bawal sa akin yun. Tsaka vegetable oil nga ang pinapagamit sa akin nito para sa high blood ko naman. Mm, first time kong magsigang na kalabasa. Okay naman siya, masarap naman yung lasa niya. Si Tana doon kumakain, itlog naman ang kanya. Favorite niya yun eh. Itlog. Mm, sarap.
Sarap ng kalabasa. The best naman talaga. Si Alex favorite din ng kalabasa. Tapos, ako hindi ko siya favorite kaso lang pagka meron akong gulay naman, nakakabili ako, hindi ko siya sinasayang kasi ang mahal kaya ng bilihin. Buti kamo dito sa Laguna, meron dito nabibilhan ng murang mga gulay-gulay fresh pa. Punta ka lang ng Bukid, drive ka dun. Sa, minsan na-vlog ko na yun eh, na nasa Bukid. Natsambahan ko siya na ang laki-laki, two point five kilos. fifty pesos lang. Parang ang isang kilo niya pumapatak ng twenty pesos. Pero pag sa palengke na siya, sobrang mahal na. Kaya pag kami napapadpad ni Tana doon, bumibili ako ng mga gulay-gulay, mais, mga ganun. Kaya minsan, di ba, nung pumupunta kami doon, nag namamasyal kami doon, nagba-vlog-vlog kami doon kasi ang sarap doon, lalo sa hapon. Dagingan kasi yun. Tapos bilihan ng gulay, kaya masarap siya mag-jogging doon, magtambay-tambay. Minsan doon kami ng mga tropa namin, nag-jogging kami. Eh ngayon, busy na. Hindi na makapag ganon-ganon. Sarap mga kabibilag. Hindi mga gusto kong ulam kaysa sa mga baboy manok. Hindi pwede sa akin nun, gawa ng high blood ako. Gusto ko yung isda at saka gulay lang. Sabi na mga kabibilab, pula naman yung cellphone ko, kailangan naman natin mag-upload kasi alam mo naman, luma na kasi cellphone ko. Yung namang iPhone ko, ayun, nasi, <laughs> na ano na ng charger, bumigay na. Kaya bibili pa ako ng charger nun. At saka yung iPhone kasi kay Tana yun, ginagamit niya. <clears throat> Excuse me. Uh, mas maganda yung ginagamit ko ito yung Oppo. Pero lagi naman siyang full. Kasi nga, ang old niya na. Tagal-tagal na nitong model. Mm, sana makabili ako ng ano, ng bagong phone para meron tayong magamit sa vlogging. Bye-bye!
Bye! Happy lunch time. Ito, uh, almusal pa lang. Pinagsama ko na almusal at pananghalian kasi tanghali din kami nagigising. Kaya ayun, yung almusal namin at pananghalian, isa na. Mamaya ulit mga kabibila, inom na ako ng gamot ko. Bye-bye! Salamat sa panonood.